Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Kaibigan, naranasan mo na ba na paasahin at madismaya dahil hindi nangyari ang iyong inaasahan? Ako, nararanasan natin yan sa iba't ibang aspeto at pangyayari na dinaraanan natin sa buhay, hindi ba? Gaya na lang sa ating mga relasyon. Pinaasa ka ng boyfriend o girlfriend mo na hindi ka niya ipagpapalit kanino man. Pagkatapos, ibe-break ka pala niya at iiwan mag-isa. Pinaasa ka. Sa trabaho din, halimbawa may nagsabi sa'yo na, "Uy, galingan mo lang at ikaw ay mapopromote ngayong taon." Subalit hindi nangyari. At sa iba pa nga nila binigay ang promotion. Pinaasa ka lang. At eto pa ang isa. Halimbawa sa online shopping naman, yung mga binibili natin, akala mo maganda kasi ang ganda sa picture. Tapos yung mga reviews, okay din. Pero pagka-deliver sa'yo, hindi pala yon ang gusto mo. Umasa ka pero nadismaya ka lang. Ako sa election din, di ba? Tuwing panahon ng kampanya, ang daming umaasa. Pagbabago, pag-unlad. Pero matapos ang halalan, anong nararanasan natin? Nalilimutan na ng ilang kandidato ang mga pangakong binitawan nila. Nagpaasa lang sila. Maraming paasa sa mundo, kaibigan. Maraming pangako ang napapako. Ganito na nga lang ba ang buhay natin? Hindi, kaibigan. May pag-asa tayong totoo. Pakinggan niyo ang pagbasa natin galing sa John chapter fourteen. Ang Panginoong Hesus ay nangangako sa atin sa kanyang mga salita. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko." Kapatid, bilang Kristiyano, ang isa sa pinakaninanais natin ay mapunta sa langit, hindi ba? Kaya marami sa atin ang nagsisikap, maging mabait at mabuti. Ginagawa kung ano ang banal at tama, kahit na mahirap. Ito ay upang maging marapat tayong makasama ng Diyos at ng mga anghel at mga santo sa langit balang araw.
Pero kahit gaano pa kadami at kaengrande ang ating mga naging gawa sa lupa, hindi tayo makakapasok ng langit kung hindi sa pamamagitan ni Jesus na ating Panginoon at tagapagligtas. Aminin natin at tanggapin natin na wala tayong sariling kakayanan o karapatan na pumasok sa langit dahil sa ating mga kahinaan, kamalian at kasalanan. Kaya salamat sa Diyos at ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay sagipin, upang bayaran gamit ang sarili niyang buhay at dugo ang ating mga pagkakautang dahil sa kasalanan. Mga kapatid, nangako si Jesus na ihahanda niya ng matitirhan ang mga naniniwala sa Kanya at dadalhin niya sila sa langit kapag nanundo na siya sa kanyang muling pagbaba sa lupa. At sinasabi sa atin ng Espiritu Santo na tunay at mapapagkatiwalaan ang mga salita ng Panginoon. Kaya magalak tayo at mamuhay na may pag-asa dahil hindi paasa ang Panginoon. Kapag sumunod tayo sa Kanya, makakamit natin ng lubos ang Kanyang gantimpala. Kapatid, sana ay nabigyan ka ng encouragement at pag-asa at blessing ng video na ito. Kung ikaw ay na-bless, paki-like at paki-share ang video, maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ako po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!